Pangarap mo ba ang makapasok sa Armed Forces of the Philippines? Sa Army, Navy, Air Force, either Marines. Kadalasan ngayon, sa haba ng panahon na nasa college ang mga estudyante, nakakagraduate sila sa college sa edad na 20 to 23 years old. Alam nyo ba na ang Armed Forces of the Philippines ay tumatanggap lamang ng edad na 25? Pag lumampas ka na ng 25 years old, hindi ka na magiging qualified doon sa hinihinging requirements ng Armed Forces of the Philippines. So kadalasan napapansin ko doon sa mga nakagraduate, sinasabi nila kadalasan dahil sa haba ng panahon na nag-college sila, so gusto muna nilang umuwi ng probinsya, gusto muna nila na magpahinga. Alam nyo ba na kapag nagpahinga ang isang nangangarap, kahit na isang taon lang, at pangarap mo ang makapasok sa Armed Forces of the Philippines, ay pwede mo nang alisin sa iyong option ang makapasok sa Armed Forces of the Philippines. Bakit? So kung gumraduate ka ng 23 years old, nagpahinga ka ng isang taon, so meron ka na lang isang taon na pagkakataon para makapag-apply sa Armed Forces of the Philippines, sa Army, Navy, Air Force, Marines. So kung isang taon na lang natitira mo at ni isang step ay wala ka pang ginawa, masakit man. Masakit man tanggapin, pero alisin mo na sa option mo ang Armed Forces of the Philippines, ang makapasok dyan. So bakit? Kung isang taon na lang ang natitira sa'yo, 24 years old ka na, at ni isang step ay wala ka pang ginawa, posibleng mahirapan ka na o hindi ka na talaga makapasok pa sa Armed Forces of the Philippines or sa AFP. Bakit? Una, 24 years old ka na. So ni isang step, wala ka pang nagawa. So ang gagawin mo, magsasakripisyo ka pa rin. So susubukan mo pa rin makapasok. No, magre-register ka. So pupunta ka dun sa araw recruitment para makapag-register, para makapagpa-schedule ka ng entrance exam. So sabihin na natin, nakapag-register ka today, so maghihintay ka ng 2 to 3 months schedule ng exam. So after, sabihin natin 3 months, dumating na yung 3 months, nakapag-exam ka na, entrance exam. After mo makapag-entrance exam, so maghihintay ka na naman ng result. 2 months to 3 months ang labas ng result niyan. So sabihin na natin na 2 months lang. So 3 months plus 2 months, so 5 months na. So ikaw ay halos 24 years old and 5 months na. After ng result, maghihintay ka ng quota. So iyan ang pinakamatagal. So minsan, ang quota sa loob ng isang taon ay isang beses lang. At pagkatapos nun, syempre pakakuha mo ng result mo, so magpa-file ka, magre-register ka para sa application mo.
Online sa Aro Luzon or Aro Mindanao or Aro Visayas kung saan ka mas malapit. So maghihintay ka sa dami ng aplikante ngayon. So mahihirapan na tawag agad ang pangalan mo. Marami nang nakapag-submit pa nung bago mag-submit ka. So mas mapapriority yung mga nauna na ma-check yung kanilang mga application bago ikaw. 24 years old ka na mahigit, napakaliit na ng pagkakataon. Kasi pag sinabing 25 years old, yung age limit, dapat before 25 years old, nakapag-take out ka na or nakapag-take out na kayo. Sabihin natin, natawagan ka. Magpa-process ka pa niyan, magme-medical ka, may mga examination pa, physical examination, kung ano-ano pang mga examination na gagawin sa'yo. Hindi mo yan matatapos ng 3 buwan lang. Kahit na sabihin natin na natanggap ka, natanggap yung application mo, so nagpa-process ka, nagme-medical ka. Once na inabot ka mag 25 years old, sa oras na ikaw ay nagpa-process pa lang, nagme-medical, ay automatic disqualified ka na. So ganun kasakit yan. Kaya kung ikaw talaga ay desidido na makapasok sa AFP, so pakagraduate na pakagraduate mo ng college, gumawa ka na ng hakbang para makapagsimula ka na makuha mo yung pangarap mo na makapasok sa Armed Forces of the Philippines. Kapag sinabing AFP, pare-parehas lang yan. Army, Navy, Air Force, at Marines. Kaya kung talagang pangarap mo na makapasok, pakagraduate mo pa lang, na mag-process ka na. Marami ako nakikita na mga nakatapos, tapos mga nasa probinsya lang kasi ang katwiran nila, gusto nilang magpahinga muna. Napagod siguro sa mahabang panahon na nag-aral sila, which is maling-mali. Na-overage na, sayang. Sayang ang panahon. 25 years old na lang ang ano ngayon, ang age limit sa Armed Forces of the Philippines. So napakahirap na. Dati nung wala pang K-12, gagraduate ka ng 21, 22. So meron kang halos 4 na taon. Pero ngayon, meron ka na lang 2 taon. O kung minsan isang taon na lang. Napakaswerte ng makagraduate ka ngayon ng 22 years old. So kadalasan 23 talaga. Kung pangarap mo talaga na makapasok sa AFP, ngayon pa lang kumilos ka na. Huwag mo nang sayangin pa. Marami akong kakilala or mga nakasabay na na-overage lang sila ng 2 araw. So kahit 2 araw lang na overage, na disqualified na. So pinauwi na. Lahat na kami nun, kalbo na kami lahat nun. Naka-intact na kami sa barracks. Ang iniintay na lang namin yung order na mag-start na yung aming training. So dahil hindi pa lumalabas yung order, kahit naka-prepare na kami lahat, marami pa rin na ano, natanggal. Siguro apat yun sila. Yung dalawa overage ng 2 days, 3 days, yung iba na overage ng 1 week. Napaka-importante niyan. Kahit isang araw lang, pag na-overage ka, disqualified ka na. So kaya kung pangarap mo talaga, walang pahinga sa taong nangangarap. Hindi pwedeng magpahinga. Huwag natin kaawaan yung sarili natin. Huwag tayong sabihin natin kaawa naman, pagod na pagod na tayo. So ang kailangan natin gawin, huwag natin kaawaan yung sarili natin. Kapag sinabi natin nakakapagod na, so kailangan ng pahinga, ay sayang naman yung pagkakataon na dapat sana ay makapag-apply tayo. So yun lang, huwag muna magpahinga hanggat hindi nakukuha yung pangarap. Abutin mo muna yung pangarap mo, then kapag nandun ka na, makakapag-relax ka na or saka ka na mag-relax kapag naabot mo na yung pangarap mo. So yun lang, magandang araw.